For today's video ay pupunta kami sa Naungan, Ormoc City para makita ang Mangrove Eco-Park. Sila pala mga kasama ko guys, mga relatives. Sa wakas ay nakarating na din kami, pero pupuntahan pa namin ang kakilala ng tiyahin ko bago libutin ang Mangrove Eco-Park. Estimated na mga twenty minutes makarating dito galing ng Ormoc City. So guys, tapos na din kaming mananghalian, kaya pupunta na namin ang Mangrove Eco-Park. So yan guys, pupunta na kami doon sa tourist attraction dito sa Barangay Naungan. Gaway init ba? So ito pala guys ang Mangrove Eco-Park dito sa Barangay Naungan.
Uy, nga rita, picture ka dito,
So sila yung mga kasamahan ko dito guys. Maganda daw ito sa gabi dahil may mga lights dito.
So andito na kami sa parang bridge niya guys. So first time ko pala na nakapunta dito.
Mi naman ni tan-awon unya karon lang kay init man gud.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
So ayan guys, tanaw na dito ang city ng Ormoc.
We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young.
Ngayon ay pabalik na kami, pero puntahan pa namin ang iba pang parte dito sa Eco Park.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts Running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
May nakita pala ako dito ng bunga ng nipa na naanod. Hala, narang kanang murag makaon nga kuan eh. Kana bang murag lubi gani? Kanang murag murag sana? Kanang kaong? Murag kaong ba? Kana bang circle? Na murag kuan sa bunga sa oh, makaon man ko na.
Oh, bunga man na sa kuan nipa. Nipa. Murag sa unggoy.
Ha?
Murag sa unggoy.
Di na man na siya murag sud nga kaong.
Oo ba? Mura lagi glubi ang iyang bunga.
Di eh, taka. Oh, di sa nipa man ano ni. So dyan kami galing kanina. Ngayon naman ay dito naman kami sa extension nitong bridge.
Gabay na yan.
Oh, daghan siya nakuha. Aw, matubigan ni siya nga rin no.
Mutaob.
Aw,
Dako gid ang tao, dako ang tubig.
Unsay Bisaya sa mangrove?
Pagatpat na.
Pagatpat.
bakhawan.
Aw bakhaw.
Bakhaw.
Bakhaw pagatpat mura man na.
Aw liko man diay ni no?
Ah, wala, taas pa. Taas.
Taas abi na kukutob ra ta dinhi aning payaga kani aw kani ba?
<laughs> Yan, so, so mahaba pa talaga itong bridge na to guys.
Ipikit ba?
Muli po ta dito kinatumyan aron makabot ta dito siya.
Asa man si ate?
Kana siya o katong tumoy.
Umupo muna kami dito dahil umuulan na. Kapag ipagpatuloy mo ang paglalakad dito sa bridge ay mararating mo sa dulo. Yan nakikita ninyo na cottage. Paikot lang pala itong bridge guys. So meron naman silang C R dito guys.
So paikot lang pala itong bridge guys.
To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals
At dito nagtatapos ang aking travel vlog. I hope na nag-enjoy kayo dito sa pinakita ko na Eco Park.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Kung bago ka sa aking YouTube channel, i-click lamang po ang subscribe button sa baba. I-click na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga latest videos.